At sa pagkakataong po ito, alamin muna natin ang presyuhan ng mga bulaklak sa Dangwa. May report si Gab Villegas live. Gab.
Dayan, nananatili pa rin uh, stable ang presyo ng uh, mga bulaklak dito sa Dangwa Flower Market. Ilang araw yan bago ang undas. Ayon sa mga nakausap nating vendors dito sa Dangwa Flower Market, ay paisa-isa nang dumarating yung mga mamimili rito uh, mula pa noong weekend para mamili ng bulaklak na kanilang iaalay sa puntod ng mga namayapa nila mahal sa buhay. Ang mga flower arrangement na nakalagay sa paso nananatili pa rin ngayon sa one hundred hanggang seven hundred pesos, depende yan sa laki. Ang mga bulaklak naman na nakalagay sa basket, maabot, umaabot pa rin sa three hundred fifty hanggang four hundred pesos. Ang uh, presyo ng Malaysian Mums nananatili pa rin sa three hundred fifty pesos ang isang bundle. Ang sunflower, one hundred fifty pesos ang isang piraso. Ang gerbera at carnation nananatili pa rin sa fifty pesos ang isang piraso. Habang ang aster naman nagla- nananatili pa rin sa three hundred fifty pesos ang isang kilo. eight hundred pesos ang isang dosena naman ang presyo ng anthurium at three hundred fifty pesos ang isang dosena na rose. Sa ngayon, hindi pa nakikita na may paggalaw sa presyo ng mga bulaklak sa mga susunod na araw at kung magkakaroon naman ay may, ng paggalaw ay kakaunti lamang ang itataas. Ang presyo naman ng kandila, ang uh, sperma naglalaro sa one hundred hanggang one hundred fifty pesos ang isang pakete. Ang vigil candle, fifteen hanggang eighty-five pesos ang isang peraso. Ang votive candle, seventy pesos ang isang peraso. Ang grave candle naglalaro sa one hundred fifty hanggang two hundred eighty pesos, depende yan sa laki. Habang ang grave candle na merong takip, two hundred twenty pesos ang isang piraso. Uh, Dayan, katatapos lamang umulan dito sa bahagi ng Dangwa Flower Market sa Maynila. Kaya naman paalala rin sa mga motorista na maging maingat sa, pag, uh, sa pagmamaneho ng sasakyan at uh, sa mga oras na ito ay nagkakaroon naman ng build-up sa bahagi ng Lacson Avenue at dito sa Longlaan sa Maynila dahil yan sa traffic light. Paalala rin sa mga motorista, uh, pina- umiiral ngayon ang number coding scheme kung saan uh, bawal bumiyahe ang mga sasakyan na nagtatapos sa one and two mula alas siyete yan ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. At yan muna ang update mula rito sa lungsod ng Maynila. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Gab Villegas.